Ngayon, mas nagsikap ako. Kasi po dati, nakikita ko po yung hirap ng pamilya ko. Pero ngayon, dumating po yung four P's, nakita ko po na may mga tao na tumutulong sa'yo. Alam ko po na hindi sila humihingi ng kapalit. Pero po, sa akin, sa pagsisikap ko sa pag-aaral, yun na po yung ginagamit ko bilang kapalit. Yung pera po na binibigay ng gobyerno, hindi po namin sinayang yun. Kaya po natutustusan po yung mga gastusin ko sa paaralan. Nung nakapasa po ako ng U P, masaya po ako kasi yun po talaga yung pangarap kong paaralan. Yun po yung naibigay sa akin ng C C T. Nabigyan po nila ako ng mabuting edukasyon upang makapagtapos po ako ng high school at ngayon po makapag-aral po ako ng college. Alam ko po na maraming bumabatikos sa programang ito. Pero gusto ko po na sabihin kay Pangulong Benigno Aquino na tingnan na lang po nila ako. Kami. Kami po yung mga patunay na yung perang nilalagak ng gobyerno ay hindi nasasayang. Napupunta ito sa mabuting adhikain na alam ko na balang araw makakatulong upang maipataas ang estado ng ating bansa.